Paano mapahina ang pag-iisip ng isang tao gamit ang dark psychology? Alam mo bang kaya ng ilang tao na gawing parang slow thinker ang iba gamit lamang ang pananalita? Ito ang tinatawag na cognitive overload, isang dark psychology trick na ginagamit para lituhin ang isang tao hanggang mawalan ka na ng sariling desisyon. Unang teknik, tatanungin ka nila ng sunod-sunod na tanong habang nag-iisip ka ng isasagot sa isa, may kasunod na agad. Ang resulta, maguguluhan ka at aasa ka na lamang sa opinyon nila. Ikalawa, information bombing. Bibigyan ka ng sobrang daming datos, stats o kwento kahit walang connect. Habang sinusubukan mong unawain lahat, sila na ang nagdedesisyon para sa'yo. Ikatlo, subtle insults disguised as jokes. Sasabihan ka ng, "Ang cute-cute mo, para kang tanga." Tatawanan mo lang ito, pero dahan-dahan na naaapektuhan ang kumpiyansa mo sa sarili. Tapos, kapag mababa na ang tiwala mo sa sarili mo, mas madali ka na lang nila manipulahin. Ikaapat, guilt tripping. Sasabihan ka nila ng "Akala ko matalino ka." Isa yung psychological weapon para ma-pressure kang sumunod kahit hindi mo naman gusto. Ito ang masakit na katotohanan. Kapag wala kang alam sa mind games, madali kang mapapasunod sa gusto nila at mas madaling pababain ang tingin mo sa sarili mo. Kaya kung gusto mong hindi maging tanga sa paningin ng iba, pag-aralan mo ang dark psychology bago ito gamitin sa'yo. Knowledge is power. Follow for more tips para hindi ka maloko kahit kailan.